Ang lahat ng mga sinasabi ng mga kapatid namin dito sa Motherland ay pawang katotohanan po. Bakit? Kapawang katotohanan kako kasi katotohanan ito dahil makikita ng dalawang mata natin, ng ating pangunawa na ang makapangyarihang liwanag po ay makita, nakikita, bumubuhay, at sila po ang magbibigay din ng walang, walang hanggang buhay nating lahat, walang hanggang buhay, at walang hanggang kaginhawaan nating lahat. Kasi pangarap ng Diyos na makilala sila, malaman natin sila na sila po ay tunay, sila po ang bumubuhay sa atin. Ang pinagmulan natin, Ama at Ina, Ama Adan at Ina Eva, sila po ang tunay. Tunay na Ama at Ina natin lahat. Ina, Ama at Ina ng buong sanlibutan na hindi po natin maipagkakailayan dahil kung wala po ang Ama at Ina o ang God Almighty na nagpersonal ang Diyos, nagpersonal ang Diyos pamamagitan ng langit, ng lupa, ng Adan na ikinabubuhay natin, hindi po tayo nabuhay, mga kapatid. Hindi po makukumpleto, hindi po kulang o hindi sobra. Langit, lupa, Adan ang bumubuhay po sa ating lahat. Na kung wala ang tatlong personas na yan na bumubuhay sa atin, hindi po tayo nabuhay at mabubuhay at mabubuhay ng walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan, mga kapatid. Na katunayan, tunay po o katotohanan po ang lahat ng mga sinasabi o nabanggit o pinapaliwanag ng mga kapatid dito sa Motherland. Dahil dito po, nagliwanag na po kasi dun sa mga, meron yung mga awit sa Promised Land at Motherland na kung uunawain natin lahat, yun po ay yung katotohanan po na ang katotohanan ay laging andyan yung liwanag niya, liwanag na nagpapatotoo. Ano po yung liwanag na yan? Hindi naman natin mapatunayan ang isang bagay kung hindi natin makita, di ba? Ang Diyos, sa lahat ng mga nagsasabi na ang Diyos ay hindi makita, opo, dahil hindi nga po makita noon dahil noon hindi pa natin nakilala. Kaya mula noon hanggang ngayon, naghihirap pa rin tayo kasi hindi natin nakilala pa ang Diyos. Ano ang Diyos na hindi natin nakilala? Siya po ang God Almighty, na siya po ang lumikha o naging langit, lupa, Adan, na bumubuhay sa ating lahat. Ano po yung langit na yan? Yung langit na yan nakikita natin sa taas, na Ama, Ama natin, Ama namin na nasa langit. Ano yung Ama na natin na nasa langit? Yan po yung liwanag.
Na si Ama Adan. Ama Adan yan mga kapatid, wala man siyang mata o mukha na makita kasi hindi natin kasi sila nakilala. Ngayon pa lang po nakilala, pinakilala po namin sa inyo dahil kahit na wala kaming maipalag o maipakita na mata o kwan, kasi kung wala po yung liwanag, hindi natin makita o hindi tayo mabubuhay kung wala po yung liwanag. Kung wala po yung bumubuhay sa atin na ito po yung langit at Diyos Ama, ito po yung buhay natin. Ito po ang patunay po dito sa amin dito sa mga kapatid dito sa Motherland. Ito po yung buhay namin, napapatunayan po dito sa buhay na nagsasalita para sa inyo. Para sa inyo na maipaliwanag, ipinapaliwanag po namin ang tunay na Diyos, na ang Diyos po ay liwanag, buhay at pag-ibig. Liwanag siya dahil tunay na nakikita natin ang Diyos. Yan po, Diyos. Nakikita natin, di ba? Kasi kung baga sa husgado, kung wala kang maipresenta na saksi o makita na katunayan na ikaw ay na kung ano yung pinapatunayan mo bumubuhay sa'yo, hindi ka papanigan ng korte sa husgado sa binayaran. Ganon din po dito, kahit na hindi po nababayaran po itong katuruan ito, wala pong bayad, pero ito po yung kagustuhan o maiparbeng para sa Diyos na malaman po natin na tunay na katotohanan, na ang katotohanan na ito nagliwanag na ang kaisipan ko dahil dito sa taga-Motherland. Kasi, di ba, ang ama at ina, Promised Land, una ko natutunan sa Promised Land ang katotohanan. Yung katotohanan na yon ay hindi pa nagliwanag sa akin. Kasi hindi pa nagliwanag dahil hindi ko naunawaan. Marami akong question na kagaya niyo din ng mga taga-Promised Land at saka sa mga hindi taga-Promised Land o taga dito sa labas. Nakagaya ko rin sa inyo kasi masakit mang isipin na katotohanan na ipinahayag ni Ama Martiniano dyan, pero may sumasalungat sa inyo o may hinahanap namin sa inyo, hinahanap dito ng mga taga-Motherland ang aktual o anuman ang mga dapat na kailangan patotohanin namin sa inyo, pero wala kasi kayo, ayaw nyo pag-usapan kasi hindi naman sinabi ni Ama Martiniano. Yun po, mga kapatid, huwag po nating sakitin sa ating pag-iisip, sa ating damdamin na kung ano man ang question namin sa inyo, kasi hindi namin naintindihan yung mga katotohanan na sinasabi dyan sa Promised Land. Dito pa lang po, dito sa Motherland. Kaya, Siyempre, tayo mga magkakapatid, meron yung selosan, kahit din sa isang pamilya, meron yung isang parte na alam mong tama ka pero hindi mo pinatotoo sa pamamagitan ng pagsagot, pagtanong mo sa kanya ng bakit mo sinasabi yun, bakit mo pinapaliwanag yun. Yun po mga kapatid, dito lang po, nagpapasalamat ako dito sa mga kapatid, sa lahat ng tumanggap kay Ama Adan na walang ama at walang ina, si Ama Adan at Ina Eva. Kasi po, walang ama at walang ina si Ama Adan at saka si Ina Eva kasi personal po siya ng Diyos. Langit na Diyos Ama, personal po siya ng Diyos si Ama Adan. Lupa na Diyos Anak, personal po siya ni Ina Eva. Yun po pinersonal nila na bumubuhay sa ating lahat. Yun po mga kapatid, na Diyos Espiritu Santo, Diyos Espiritu Santo, Diyos na Espiritu, Katawan, Santo, dahil sila po ay banal mga kapatid, na kailangan nating sambahin ang ating pinagmulan, alamin, kilalanin po sila. Langit, lupa, Adan, ang bumubuhay sa atin, wala na pong iba bumubuhay sa atin. At ito po ang gusto namin na gusto o maiparbeng na kagustuhan ng Diyos na makamit natin ang gantimpala natin, yung makilala po natin sila. Makilala, matanggap natin sila Ama Adan at Ina Eva, na sila po ang tunay na bumubuhay sa ating lahat na pinagmulan natin, na ama at ina natin. Hindi yung kung sino-sino dyan, nagawa-gawa lamang ng tao na nang iimbento. Ang tunay na nang iimbento po, nag-iimbento ng kwento o ng salita ng Diyos, yun po yung sa binayaran na pag-aaral. Alam niyo na po yun. Hindi ko nabanggitin ang lahat ng isa-isa dahil alam niyo na po yun. Pero dito po sa katutuang ito, hindi po nababayaran po ito. Dahil gusto ng Diyos na malaman natin katotohanan sa tunay na hindi binabayaran. Kung hindi, ito po ang pinakakabayaran natin, hindi pera, kundi buhay na walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan natin lahat. Yun po mga kapatid. Kaya pasensya na po sa mga kapatid na hindi magandang pakiramdam sa amin dahil siyempre sinasabi namin sa inyo ng direct sa inyo kung ano man ang mga kailangan naming maramdaman para sa inyo, kasi ito po ang totoo na kailangan nating malaman, na kailangan questionin ang tunay na bumubuhay sa atin. Kasi kung hindi natin questionin ang lahat ng mga katanungan natin, Eh, parang naniwala tayo sa isang bagay o sa Diyos na huwad. Ganun po, mga kapatid. Kaya ito po ang dahilan kung bakit tayo parang nagseselos kamo, kasi sabi kasi ni Ama Martiniano, agamiris tayo. Yun ang palagi niyo sinasabi, agamiris, umunawa. Ibig sabihin, lahat ng mga ipinaliwanag sa atin, kailangan isa-isahin natin bakit ganon, bakit ito, bakit naging ganon, bakit natin nasasabi ang lahat ng mga yon. Siyempre, unawain natin mabuti. Hindi naman lahat ng mga sinabi ni Ama Martiniano, iisa-isahin niya na ipaliwanag sa atin, hindi eh. Kasi may sarili-sarili tayong katalinuhan upang salain natin ang tunay na katotohanan, tunay na kahulugan ng buhay at katawan natin, mga kapatid. Kaya ito po kami, nandito po kami na handang tumulong sa inyo. Ano ba ang kailangan namin itutulong sa inyo? Ito po yung maiparbeng o kagustuhan ng Diyos na i-share namin ito sa inyo, lahat ng mga kapaliwanagan na kagustuhan niya na siya po ang magbibigay sa atin o maging kahalagahan na nandito tayo sa ibabaw ng lupa, sa mabuhay na walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan. Ito po ang Motherland at Promised Land. Magkasama po yan. Ama at ina, buhay at katawan, mga kapatid, na bumubuhay sa atin lahat, Ama at Ina, Ama Adan at Ina Eva, makapangyarihang Diyos na lumikha ng bumubuhay sa atin, na siya po ang bumubuhay sa atin, na hindi po natin pwedeng ipagkaila dahil ito po ang sinasabi na angis mo, angis ko, o buhay mo, buhay ko, iisa lamang, buhay ng buong mundo, angis mo, angis mo, tumakder ka nga tao, tumayo ka na tao. Kasi hindi naman tayo nakatayo, mga kapatid, kung wala po tayong buhay. Nakatayo tayo dahil may buhay tayo. Mag-iisa lang po ang pinagmulan niyan sa makapangyarihang Diyos na naging tao na si Ama Adan, na nakabuuan ng ating katawan si Ina Eva. Yun po, mga kapatid. At ito po ay hindi kailanman gawa-gawa na lang po namin na para may masabi po kami sa inyo na sabihin namin na kami po ay Kami na po ay tama o kami ang dapat na paniwalaan nyo, kundi kayo din po ang makinig sa amin, makinig mabuti, kasi kung di po tayo makikinig sa mga sinasabi namin, hindi nyo po mauunawaan, hindi nyo maintindihan ang bawat mga kataga o salita na sinasabi namin sa inyo. Hindi nyo mauunawaan. Bagkus, magagalit po kayo sa amin. Pero po, kung pakinggan nyo po kami, pakinggan nyo mabuti, unawain nyo mabuti, amirisan tayo amin ang amin nga sinasabi ni Ama, na sinasabi rin namin, na ginaya din namin, na ginaya nyo din, eh kailangan mo maipaliwanag din kasi ano pa sinasabi namin dito sa magkatulawang to na ang Diyos ay liwanag, pag-ibig at buhay. Hindi mo masasabing liwanag yan na Diyos kung Diyos ka mula pero wala kang paliwanag na Diyos. Ano yung Diyos? Ano ang Diyos? Ang Diyos, mga kapatid, siya po ang liwanag. Ano? Ano yun? Isang kababalaghan o kapangyarihan na siya po yung liwanag. Sino ang Diyos? Siya po ang